Ang Iran ay dalawang linggo nang tinatamaan ng matindi. Sa Operasyon Rising Lion, winasak ng Israel ang marami sa mga pangunahing pasilidad militar ng Iran, pati na rin ang mahahalagang personalidad sa kanilang pamunuan at istruktura ng nuklear. Sinundan ito ng Estados Unidos sa pamamagitan ng Operasyon Midnight Hammer, gamit ang malalaking bomba na may bigat na tatlumpung libong libra na kayang sumira ng mga bunker upang wasakin ang mga pasilidad nuklear ng Iran na malalim sa ilalim ng lupa. Ngayon, wala nang matatakbuhan ng Iran. Ayon iyan sa isang retiradong apat na bituing general ng Estados Unidos na nagsasabing tapos na ang militar at ekonomiya ng Iran. At maaring hindi lang ito pansamantalang tapos. Baka tuluyan ng tapos ang Iran magpakailanman. Ipapaliwanag ng video na ito kung bakit. Una, ang general at ang kanyang sinabi. Noong Hunyo twenty-four, nakipag-usap si Ana Cabrera ng M S N B C sa ilang tao para talakayin ang nagpapatuloy na digmaan sa pagitan ng Israel at Iran. Kasama sa kanila si retiradong apat na bituing General Barry McCaffrey na tinanong ni Cabrera kung ano ang inaasahan ng Iran na makamit ng atakihin nito ang base militar ng Estados Unidos sa Qatar. Bilang ganti sa Operation Midnight Hammer, ipinakita ng sagot ni McCaffrey ang tunay na desperadong kalagayan ng Iran ngayon. Sabi niya tungkol sa pag-atake sa Qatar, "Sa tingin ko, ito ay gawa ng Iran. Isang pagtatangkang kumbinsihin ang sarili nilang mamamayan na hindi sila lubos na napahiya, na hindi sila kontrolado ng Israel sa kanilang himpapawid. At kailangan ng Iran na bigyan ng ganoong tila maling impresyon sa ngayon." Bakit? Ipinaliwanag ni McCaffrey. Talagang desperado na ang Iran ngayon. Bagsak ang ekonomiya nila. Wala na silang magagandang opsyon sa militar, hindi na nila kayang isara ang Persian Gulf para sa langis. Dahil kung gagawin nila yon, lalayo sa kanila ang China at ang Asian Rim. Wala silang mga kaalyado. Naranasan nila ang matitinding pagkawala ng kanilang mga leader sa militar, siyensya at politika. Siguradong nagkaroon sila ng matitinding pag-uusap. Kailangan nilang makipag-usap. Wala na silang ibang pagpipilian. Sa loob lamang ng ilang pangungusap, binuod ni McCaffrey ang matinding kalagayan na kinasasadlakan ngayon ng Iran. Talaga bang kasing lala ng sinasabi ng apat na bituing general? Para masagot ang tanong na iyan, mainam na suriin ang bawat punto niya ng buo, simula sa ekonomiya ng Iran. Sa totoo lang, matagal nang may problema ang ekonomiya ng Iran, bago pa man isinagawa ng Estados Unidos at Israel ang kanilang mga pag-atake laban sa bansa. Ayon iyan kay Doctor John Calabresi, isang tagapag-ambag sa Modern Diplomat, na sumulat tungkol sa kalagayan ng ekonomiya ng Iran noong Nobyembre dalawang libo't dalawampu't apat pa.
Binanggit ni Calabresi ang maraming problema. Malaking issue ang mga parusa. Sa ilalim ng maximum pressure sanctions na ipinatupad ng Administrasyong Trump, mahigit siyam na pung porsyento ng isandaang dalawampung bilyong dolyar na reserbang pera ng Iran ay hindi na nila magamit. Bumagsak din ang halaga ng sariling pera ng Iran matapos ipataw ni Trump ang mga secondary sanctions na nagbawas ng anim na pung porsyento sa halaga ng riyal. Matindi ang pag-urong ng ekonomiya, pagbaba ng kita kada tao, at pagtaas ng antas ng kahirapan ay lahat resulta ng mga sanksyon. Kahit ngayon, apat na taon matapos ang pagtatapos ng unang termino ni Trump, ayon sa Macrotrends, ang antas ng kahirapan sa Iran ay nasa tatlumpu't anim punto isa porsyento ng populasyon noong dalawang libo't dalawampu't tatlo. Oo, bumababa naman ang antas na yan. Nasa tatlumpu't siyam na porsyento ito noong dalawang libo't dalawampu't dalawa at dalawang libo't dalawampu't isa. Apatnapu't dalawa punto walong porsyento noong dalawang libo't dalawampu at apatnapu't walo punto apat na porsyento noong dalawang libo't labinsiyam. Pero kahit ang pagbabang iyon ay hindi gaanong mahalaga. Ang isang taong nabubuhay sa kahirapan sa Iran ay kumikita ng mas mababa sa limang punto limampu kada araw, ayon sa Macrotrend. Kahit ang mga kumikita ng higit pa sa antas na iyon ay may napakababang kita na ang kanilang pamumuhay ay ituturing na antas ng kahirapan sa maraming ibang bansa. Ang lahat ng kaguluhang pang-ekonomiya na ito ay nagdulot din ng matinding pagtaas ng antas ng implasyon, ayon sa Trading Economics. Nagbahagi ito ng isang chart na nagpapakita na ang buwanang antas ng implasyon ng Iran ay hindi bumaba sa tatlumpung porsyento kahit kailan. Sa pagitan ng Mayo dalawang libo't dalawampu't apat at Mayo dalawang libo't dalawampu't lima. Noong Abril, naabot nito ang pinakamataas na antas na tatlumpu't walo punto siyam na porsyento, bagamat hindi rin naman gaanong bumuti noong Mayo dalawang libo't dalawampu't lima. Ang implasyon ay tatlumpu't walo punto pito na porsyento noong buwang iyon. Lahat ng ito ay bago pa naganap ang mga welga noong Hunyo na isinagawa ng Israel at ng Estados Unidos. Para sa Iran, ang mga welgang iyon ay magdadala ng isang ekonomiyang hirap na hirap na sa lubos na kaguluhan. Marahil ay tuluyang pagbagsak pa nga. Lumipas ang panahon hanggang Hunyo at ilang mga balita ang nagsasabing paparating na ang pagbagsak. Kasama rito ang Pambansang Konseho ng Paglaban ng Iran o National Council of Resistance of Iran na binibigyang diin na ang higit tatlumpung porsyentong antas ng implasyon ay hindi na bago sa Iran. Matagal na itong naghihirap sa ilalim ng dobleng digit na implasyon sa loob ng pitong sunod-sunod na taon. Ayon sa National Council of Resistance of Iran, malaking bahagi ng mga problemang pang-ekonomiya na ito ay dahil sa pamumuno ng Iran.
Sa ganitong pananaw, ang krisis ng Iran ay meta-ekonomiko. Ang mga ugat nito ay nasa mas malawak na estrukturang pampulitika, matitigas na macro-policy, kawalan ng desisyon, at hindi kagustuhang isulong ang fundamental na reforma. Walang sapat na kagamitan at kapangyarihan ang mga gumagawa ng pulisya para magpatupad ng makabuluhang pagbabago dahil nananatiling sentralisado at ideolohikal na limitado ang mahahalagang desisyon, lalo na dahil sa paninindigan ng rehimen sa kanilang programang nuklear at palaban na patakarang panlabas, ayon dito. Ang resulta ay isang bansa na matagal nang bumabagsak bago pa man bumagsak ang mga bomba at misil. Ngayon nakatakdang tuluyang bumagsak ang ekonomiya ng Iran. Malinaw na may punto si McCaffrey dito. At isinulat din ng reporter ng The Times na si Richard Spencer noong ikadalawamput apat ng Hunyo na ang ekonomiya ng Iran ay nasa napakababang antas na ang tanging tunay na opsyon ng bansa ngayon ay sumuko. Ayon kay Spencer, ang pagsunod sa kagustuhan ng Estados Unidos at pag-abandona sa kanilang nuclear program ay maaaring magbukas ng daan para sa pagtatapos ng mga parusa na nagdulot ng napakalaking problema sa Iran. Maaari rin nitong mapalaya ang sampu-sampung bilyong dolyar para sa bansa, hindi lang sa mga nakapirming reserbang asset, kundi pati na rin sa pagbibigay dito ng kakayahang maibenta ang kanilang langis sa mas mataas na presyo kaysa sa kasalukuyang presyo nito. Maaaring makabalik ang mga mangangalakal sa mga pamilihan ng export at makatanggap ng bayad sa Estados Unidos dollars na hindi nila nagagawa mula noon. Naputol ang Iran mula sa Society for Worldwide Interbank Financial Telecommunication System noong taong dalawang libo at labindalawa. Bilang alternatibo, isinulat ni Spencer, maaaring magmatigas ang Iran at igiit ang kanilang paninindigan na ang pagiging miyembro ng Nuclear Non-Proliferation Treaty ay nagbibigay sa kanila ng karapatang magpayaman ng uranium. At sabihin sa Estados Unidos at sa mga kaalyado nitong Europeo na gawin na nila ang kanilang gusto. Sa ngayon, mukhang iyon ang plano ng Iran, pero hindi talaga uubra ang planong iyon. Bumibigay na ang Iran sa bigat ng mga parusa na direktang resulta ng kanilang pagpupumilit na panatilihin ang programang nuklear. Ang mga airstrike laban sa kanilang mahahalagang pasilidad ay lalo lang magdadagdag sa bigat na iyon. Pwedeng dagdagan pa ang presyon kung tatanggi ang Iran na makipag-usap ngayon na may tigil putukan na. Marupok ang tigil putukan na iyon. Ipinakita na ng pamunuan ng Iran ang kanilang kahandaang umatake sa Estados Unidos sa isang desperadong pagtatangkang iligtas ang kanilang dangal. Kung susubukan nitong gawin ang parehong mga pakana sa negosasyon ng kanilang nuclear program, ang naghihingalong ekonomiya ang magiging pinakaapektadong biktima. Lalong lalala ang buhay ng karaniwang Iranian kaysa sa dati.
Maaaring magbunga ito ng isang pag-aaklas na posibleng magdulot ng pagbabago ng pamahalaan sa hinaharap. Ngunit ipagpalagay muna natin na hindi malaking isyu ang ekonomiya para sa Iran. Ang mga pinuno nito ay namumuhay sa isang pantasyang mundo kung saan hindi nila kailangang mag-alala tungkol sa pera at maaari nilang ituon ang lahat ng kanilang pansin sa pakikipaglaban sa Israel at Estados Unidos gamit ang buong lakas ng kanilang militar. Walang silbi iyon para sa Iran, na nagdadala sa atin sa pangalawang punto na binanggit ni McCaffrey. Naubos na ng Iran ang kanilang mga opsyon sa militar. May dalawang pangunahing sandata ang Iran na magagamit nila sa anumang uri ng labanan na kanilang kakaharapin, mga misayl at mga kagamitang pandigma sa lupa. Tatalakayin natin mamaya ang huli. Pero ang mga misayl nila ang napatunayang pangunahing paraan ng Iran sa pagtugon sa mga pag-atake ng Israel at Amerika. At may magandang dahilan para diyan. Ayon kay Danny Citrinowicz na namumuno sa Institute of National Security Studies Iran at Shiite Access Program. Mayroon ang Iran ng humigit kumulang dalawang libong misil bago nagsimula ang digmaan nito laban sa Israel. May malinaw na layunin ang mga missile na iyon. Balak ng Iran na gamitin ang mga ito upang bombahin ang malawak na air defense ng Israel. Umaasa sa dami ng missile para mapilitan ang Israel na maubos ang kanilang mga pananggang missile. Mag-iiwan iyon ng mga puwang na maaaring samantalahin ng Iran sa mga susunod na pag-atake gamit ang missile at drone. Dalawa ang problema ng Iran dito. Una, mabilis nang nauubos ang mga missile na inaasahan nila para sa ganitong uri ng mga pag-atake. At makikita mo iyon base sa laki ng mga pag-atake ng missile hanggang ngayon. Iniulat ng Iran International na ayon sa militar ng Israel, mas mababa sa apat na raan ang mga missile na pinakawalan ng Iran mula Operation Rising Lion hanggang Hunyo labimpito. Sa apat na raan na iyon, ayon sa mga source, dalawampu hanggang apat na po ang nakalusot sa depensa ng Israel at nagdulot ng pinsala. Ayon din sa mga source, humigit kumulang anim na raan lang ang nasugatan dahil sa mga pag-atake ng misayl ng Iran pagsapit ng Hunyo labimpito, na may humigit kumulang labing siyam na libo ang nagulat ng pinsala sa kanilang mga tahanan at mahigit dalawang libot pitong, pitong daan ang inilikas. Hindi ito ang mga resulta na dapat asahan ng isang bansa matapos magamit ang halos ikalimang bahagi ng kanilang imbakan ng mga misayl. At doon nag-uumpisa ang problema. Ang layunin ng Iran ay magsimula ng isang digmaan ng pag-ubos laban sa Israel. Ayon iyan kay Citrinowicz nang makapanayam siya ng Iran International.
Gayunpaman, ang digmaan ng pag-ubos na iyon ay umaasa sa malalakas na imbakan ng mga misil at mabilis nang nauubusan ang Iran. Maaari pa ring magsagawa ng digmaan ng pag-ubos ang Iran, pero kailangan nilang kalkulahin iyon. Magiging napakahirap magpakawala ng isandaang hanggang dalawang daang misil ng sabay-sabay. Nasa ilalim sila ng kalamangan ng Israel at hindi sila makakagamit ng maraming launcher dahil tatamaan sila ng Israel. At naglulunsad din sila ng palihim ayon sa kanya. Binanggit din ni Citrinowicz na matindi ng tinamaan ng Israel ang kakayahan ng Iran sa paggawa ng mga misil. Ibig sabihin ay mas mahirap na para sa bansa na palitan ang mga misil na kanilang pinapaputok. Sa ngayon, pinaniniwalaang may natitira pang humigit kumulang isang libo at dalawang daang misil ang Iran. Ibig sabihin, hindi na ito makakagawa ng marami pang pag-atake tulad ng nakita sa mga araw matapos ang Operation Rising Lion bago ito maubusan. Ang Iran na walang mga misil ay parang walang pangil. Pero kahit pa magawa ng Iran na gumawa ng mas maraming misil sa bilis na kailangan nito, maaaring hindi na rin ito mahalaga. Ang pangalawang problema na kinakaharap ng Iran ay ang mga misil nito ay hindi kasing ganda ng sa Israel. Ayon yan kay Thomas Junot, isang associate fellow ng Chatham House, na nagsabing ang kanilang mga misil at drone ay payak kumpara sa advanced na kakayahan ng depensang panghimpapawid ng Israel. Muli, kitang-kita ang mga pagkukulang sa estratehiyang militar ng Iran. Malinaw na naniwala sila na sapat na ang dami para pigilan ang Israel at Estados Unidos na maglunsad ng higit pa sa paminsan-minsang hiwa-hiwalay na airstrike. Ipinakita ng Operasyon Rising Lion na seryoso ang Israel sa isang tuloy-tuloy na kampanya ng mga airstrike. Wala talagang sapat na kalidad ng mga misil ang Iran para makakapagpakawala ng maayos na tugon. At mabilis na rin itong nauubusan ng dami ng armas na nagbibigay dito ng kakayahang maging banta. Pagkatapos, may option din ng digmaan sa lupa. Ang labanan sa lupa lang ang tanging pagkakataon na may tsansa ang Iran na manalo laban sa Israel. Ayon sa Global Firepower, na nagraranggo ng isandaan at apatnapu't limang bansa batay sa lakas ng kanilang militar bawat taon. Mas malaki ang aktibong hukbo ng Iran na may anim na raang sampung libong tauhan kumpara sa isang daan at pitumpung libo ng Israel. Mayroon itong isandaan at labinlimang libong reserbang panggatong. Ngunit nababawi ito ng Iran sa pamamagitan ng karagdagang isandaan at walumput limang libong paramilitary forces. Mas maraming tangke ang Iran, halos doble ang bilang ng mga armored vehicle, at may dagdag na isang libo siyam na raang unit ng towed artillery. At wala sa mga ito ang mahalaga.
Hindi naman nakikipaglaban ang Israel ng digmaan sa lupa laban sa Iran. At wala rin itong balak magsimula ng isa. Wala itong pangangailangan. Ang mas mataas na antas ng Air Force ng Israel ang gumagawa ng lahat ng pinsalang kailangan nilang gawin. Ang tanging paraan lang para mapunta sa lupa ang digmaan ay kung tatawid ng maraming hangganan ang Iran para dalhin ang digmaan sa Israel. Maaaring payagan ito ng Iraq kahit na haharapin ng mga puwersa ng Iran ang pagtutol mula sa dalawang libo't limang daang tropang Amerikano na nananatili pa rin sa bansang iyon. Pero paano naman ang Syria o Jordan? Mukhang hindi rin nila gugustuhing magpakita ng direktang suporta sa Iran sa pamamagitan ng pagpapadaan ng mga puwersa nito sa kanilang teritoryo papuntang Israel. At kahit payagan pa nila, babanatan pa rin ng Air Force ng Israel ang mga puwersang iyon at malamang na harapin din nila ang direktang pagtutol mula sa Estados Unidos habang nagmamartsa sila. Ang punto rito ay naghahanda ang Iran para sa isang digmaang lupa na malabong mangyari. Ang tanging natitirang opsyon nito ay ang unti-unting nauubos nitong imbakan ng mga misil. Tama ng isang daang porsyento si McCaffrey. Wala nang natitirang opsyong militar ang Iran. Wala itong magagawa na makakapinsala ng seryoso sa Israel, kahit pa sa ilang matagumpay na misil na maipapaputok nito. Malamang ay magdudulot lang ito ng ganting aksyon. Mas malaki ang pinsalang maidudulot noon sa Iran kaysa sa kayang gawin ng Iran sa Israel. At iyan ang nagdadala sa mga komento ni McCaffrey tungkol sa Persian Gulf, partikular sa Strait of Hormuz, na bahagyang kontrolado ng Iran. Tinatawag ng Al Jazeera ang Strait of Hormuz bilang pinakamahalagang oil choke point sa mundo dahil ito ang nag-uugnay sa Persian Gulf at Gulf of Oman. Ang hilagang bahagi ng strait na iyon ay kontrolado ng Iran at mayroon itong navy na sapat ang lakas para bumuo ng blockade na maaaring pumigil sa mga oil tanker na makadaan. Hindi ito malaking navy. Ayon sa Global Firepower, ang Iran ay may isang daan at pitong kagamitan na may kabuuang bigat na dalawang daan dalawamput tatlong libo tatlong daan siyamnapu't lima. Pero sa isang makipot na daanan tulad ng Strait of Hormuz, maaaring maging sobrang epektibo ang navy na iyon. Pero ang pagiging epektibo niyan ay may mataas na kapalit na hindi kayang bayaran ng Iran. Literal, iniulat ng British Broadcasting Corporation na tinatayang dalawampung milyong bariles ng langis ang dumadaan sa Strait of Hormuz araw-araw, ayon sa Estados Unidos Energy Information Administration. Katumbas ito ng humigit kumulang anim na raang bilyong halaga ng kalakalan sa enerhiya, kung saan malaking bahagi nito ay direktang napupunta sa kaban ng Iran. Siyempre, nagbebenta rin ng langis ang Iran mismo. Batay sa alam na natin tungkol sa ekonomiya ng Iran, kung isasara nito ang Persian Gulf, maaaring maparalisa ng Iran ang sarili nitong kakayahan na magbenta ng langis.
Kahit payagan ng Iran na dumaan ang sarili nitong mga barko, wala namang pumipigil sa ibang mga bansa, lalo na ang Estados Unidos na maglagay ng sarili nilang mga harang na pumipigil sa mga barkong iyon na makarating sa kanilang mga destinasyon. Bilang tugon sa pagsasara ng Iran sa Persian Gulf, mayroon pa ring opsyon ang Iran na gawin iyon. Ang pangunahing dahilan kung bakit hindi man lang nila ikinokonsidera ang pagsasara ng Strait of Hormuz ay dahil magagalit ang China kapag ginawa nila iyon. Sa ngayon, ang China ang pinakamalaking customer ng langis ng Iran. Bumibili ang China ng halos siyamnapung porsyento ng mga produktong langis ng Iran. Sinasamantala ang mga parusang ipinataw ng kanluran na nagpapababa ng presyo ng mga produktong ito. Gayunpaman, hindi lang Iran ang nagbebenta ng langis sa China sa pamamagitan ng Persian Gulf. Ayon sa Estados Unidos Energy Information Administration, mga walumpu't apat na porsyento ng langis na dumadaan sa Strait of Hormuz ay napupunta sa mga bansang Asyano, kabilang ang China, Hapon, Timog Korea at India. Malayo ang China bilang pinakamalaking mamimili sa apat na nabanggit. Nakakagulat na apatnapu't pitong porsyento ng seaborne oil na natatanggap ng China ay dumadaan sa Persian Gulf at kailangan ng China ang langis na iyon. Ang reserba nito ay umaabot lamang sa isa punto isang bilyong bariles, na sapat lang para matugunan ang pangangailangan ng China sa langis sa loob ng mga dalawa at kalahating buwan. Isipin mo ang magiging epekto kung magsasara ang Strait of Hormuz sa China. Bigla itong mawawalan ng halos kalahati ng langis na binibili nito sa pamamagitan ng dagat. At ang Iran, isa sa mga maluwag nitong kaalyado, ang masisisi. Alam ito ng China, malamang ay direkta rin nitong iniimpluwensyahan ang Iran para panatilihing bukas ang Strait of Hormuz. Gaya ng isinulat ni Adrian Blomfield gamit ang isang telegrapo. Ayon kay Blomfield, ang China, na labis na umaasa sa mga padala ng langis na dumadaan sa Strait, marahil ang pinakaramdam ang epekto habang tumitindi ang presyon sa kanilang strategic petroleum reserves. Ang Beijing, sa kabila ng kanilang anti-Estados Unidos na papananalita at matibay na ugnayang pampulitika at pangkalakalan sa Iran, ay malamang na ginagamit ang kanilang impluwensya sa Tehran upang hindi gawin ang ganoong kalaking hakbang. Idagdag pa ang pagpagalit sa China sa mga nabanggit na epekto sa ekonomiya kanina. Ipinapansin ni Blomfield na ang Iran ay kumita ng animnapu't pitong bilyong dolyar mula sa pagbebenta ng langis mula Marso dalawang libo't dalawampu't apat hanggang Marso dalawang libo't dalawampu't lima. Kung mangyari iyon ng tuluyan, babagsak ang nanghihinang ekonomiya ng Iran at mawawala sa Iran ang isang mahalagang kaalyado sa China. Hindi talaga kayang isara ng Iran ang Strait of Hormuz. Parang sinaktan mo ang sarili mo para lang makaganti, at ang pinsalang idudulot nito sa Iran, sa loob ng bansa at sa pandaigdigang politika ay sapat na para tuluyang wasakin ito. Mga option? Anong mga option? Tama ang sinabi ni McCaffrey, wala talagang direksyon ang Iran na pwedeng tahakin para makamit ang kahit anong mukhang panalo sa kasalukuyang krisis sa Gitnang Silangan. Habang hinaharap ng Iran ang ganitong kawalan ng mga opsyon, kinakaharap din nito ang huling problema na binanggit ni McCaffrey. Nawawalan ito ng mahahalagang tauhan sa militar at nuklear sa kaliwa, kanan at gitna. Marami sa mga tauhang iyon ang namatay noong operasyon Tumataas na Leon. Ayon sa ulat ng Sky News noong Hunyo labing apat, nawala ng Iran ang hepe ng kanilang sandatahang lakas, si Mohammed Hussein Bagheri, sa unang pag-atake ng Israel. Siya ang pangalawang pinakamataas na komandante militar ng Iran, kasunod mismo ni kataas-taasang pinuno Ayatollah Ali Khamenei. Kasama rin sa mga nasawi si Hussein Salami, na namuno sa Islamic Revolutionary Guard Corps o I R G C. At noon ay nagbabala na bubuksan ng Iran ang mga pintuan ng impyerno kung ito ay aatakihin ng ibang bansa. Wala na ngayon si Salami upang hawakan ang susi sa pintuang iyon. Kasama rin sa mga namatay ang intelligence chief ng Islamic Revolutionary Guard, si Mohammed Kazemi. Pati na rin ang pinuno ng Emergency Command ng grupo, si Ghulam Ali Rashid. Nawala rin sa Iran ang nuclear scientist na si Feridun Abbasi Davani, na namuno sa Atomic Energy Organization ng Iran mula dalawang libo labing isa hanggang dalawang libo labing tatlo at nagsilbi rin sa parlamento ng bansa hanggang dalawang libo dalawamput apat ay pumanaw na. Ganon din si Mohammed Mehdi Tehranchi, na isa sa mga nangungunang nuclear physicist ng Iran. At para lalong masaktan, nagawa rin ng Israel na patayin si Ali Shadmani noong Hunyo labing pito. Pinalitan ni Shadmani si Golem Ali Rashid, ngunit tumagal lang siya ng apat na araw sa trabaho bago siya pinaslang. Isipin mo kung ano ang ibig sabihin nito para sa Iran habang sinusubukan nitong harapin ang kawalan nito ng mga opsyon. Ang mga pinakamagagaling na utak militar na maaring nakaisip ng mga solusyon ay namamatay na. Lahat ng mga ito ay mga taong may direktang koneksyon kay Khamenei at sanay naging pinagkakatiwala ang mga tagapayo hanggang sa kanilang pagkamatay. Ang pagkawala ng ilang mahahalagang siyentipikong nuklear ay malaking dagok din sa Iran. Bawat utak ng nuclear na nawala ay isa ng hindi makakatulong sa Iran sa muling pagbuhay ng kanilang programang nuklear. Kaya nitong lumikha ng panakot laban sa agresyon ng Israel at Estados Unidos. Naipit ang Iran, gaya ng sinabi ni McCaffrey sa usapan niya sa M S N B C, malamang gusto ng mga Israeli na tumagal pa ng isa o dalawang linggo ang digmaan para matarget ang mga target ng rehimen.
Pero sa totoo lang, natupad na nila lahat ng mga layunin nila. Nagawa na ang pinsala sa Iran at dahil sumali na ang Estados Unidos sa labanan sa Operation Midnight Hammer, alam ng Iran na nawala na ang kakaunti nilang mga opsyon. Ang natitira na lang ay pumunta sa negosasyon para pag-usapan ang kanilang nuclear program. Ang mga desisyong gagawin ng Iran sa mga pag-uusap na iyon ay maaaring magligtas sa bansa at sa kasalukuyang rehimen nito, o tuluyang magpahamak dito. Ngayon, hindi lang Iran ang nababahala matapos ang mga airstrike ng Israel at Estados Unidos sa Iran. Si Vladimir Putin ay kasing takot din, ngunit dahil sa ibang mga dahilan. Alamin kung bakit labis na nababahala ang mga leader ng Russia sa ginawa ng Israel at Estados Unidos sa aming video. At huwag kalimutang mag-subscribe sa The Military Show para sa higit pang video commentary tungkol sa pinakabagong balita sa digmaan ng Israel at Iran.